Action-packed games, exciting matches, and intense plays. Idagdag na natin ang mga pinakabagong balita sa mundo ng sports. Lahat ng yan, dito lang sa D Z R H T V Matchpoint.
Welcome to D Z R H T V, Matchpoint. At ngayong episode, makakasama natin ang top overall pick sa kauna-unahang Sharks Billards Association at ang maituturing na top player ng liga. Walang iba kundi si Sir Jerico Bañares. Sir Jerico, unang-una congratulations sa pagiging top overall pick sa kauna-unahang S B A. Pero una muna, kumusta ka? Kumusta ka ngayon? Malapit na yung tournament. Anong pinagkakabalahan mo?
Um, okey naman, ah, nandun lang sa bahay kasi meron akong bilyaran dun. So, araw-araw nagpa-practice ako para kasi pinaghahandaan ko nga yung mala papalapit na Sharks. So yun, ah, araw-araw lang ako nag-iensayo.
So, bali simula nung na-draft ka, talagang, ah, dun mo na nilaan yung oras mo dun sa bilyaran mo sa bahay.
Yes.
Okay. So, sir, unahin na natin, syempre na-mention na rin natin na top overall pick ka nga and hindi naman din nakakagulat dahil isa ka naman na sa maituturing na top players sa, ng billiards ngayon sa Pilipinas. Pero sir, anong naramdaman mo nung moment na tinawag yung pangalan mo sa stage?
Ah, siyempre very thankful kasi, ah, ako yung overall, ah, number one pick sa kabila ng halos lahat naman pare-parehas magagaling. So, nagpapasalamat ako sa Sharks dahil ako yung overall number one pick nila.
Pero before ba nitong draft pick, meron ka bang mga preparation? Paano mo ba hinanda yung sarili mo?
Ah, ayun, ah, nung nalaman ko na bumalik na uli yung Sharks at, ah, malapit na uli mag-start, so pinaghandaan ko siya, ayun, araw-araw ensayo then, um, sa pangangatawan siyempre kailangan laging kondisyon. So yun, yun lang.
Pag-usapan naman natin yung team mo, ang Quezon City Dragons. So sir, di ba, ah, nung naka-, nakaraan lang, nag-draft na ng players and ngayon, ilang weeks na lang, ah, S B A na agad. Ah, paano ba yung dynamics nyo ngayon sa team? Paano nyo binubuo yung chemistry ninyo?
Ah, yun, ah, nag ah, kinausap ko sila, sabi ko, ah, basta we play as a team lang, then enjoy lang natin yung game at saka sa samahan naman wala naman sigurong kailangan ayusin kasi, ah, matatagal matagal na kaming magkakaibigan, alam na namin yung galawan ng isa't isa.
Mm.
So yun lang, basta sabi ko sa kanila, ah, win or lose, basta enjoy lang natin yung laro.
Yun naman pala ang maganda dahil magkakaibigan, magkakakilala naman pala kayo.
Yes.
Pero since ikaw yung top overall pick, sa tingin mo, ah, paano ba ito makaka-contribute doon sa, ah, play ninyo as a team?
Um, ayun, ah, bilang captain, ah, sabi ko, ah, hindi ko naman sila didiktahan or tuturuan kasi basta laruin lang nila yung laro nila. So, kung ano man magiging kalabasan, eh, wala na, sana manalo kami, yun, gano'n.
And paano naman nag-react yung teammates mo doon?
Ah, ayun ang gusto nilang mangyari sa'kin lagi manggagaling yung desisyon. So, sabi ko naman hindi sabi ko hindi naman puwede yun, eh.
Mm.
Kako basta laruin lang natin. So, whatever happens, manalo, matalo, mahalaga nag-enjoy tayo sa laro.
Pero na-mention mo na, Sir Jerico, na ah, ikaw ang team captain. Pero anong klaseng leader ka ba?
Um, ano ako, eh, makulit. <chuckles> Hindi naman, oo.
<laughs> Chill lang.
So, ayun alam naman lahat ng players na gano'n ako. So, ah, joker kasi ako, ah, palatawa gano'n. So, sabi ko, "Sige basta laruin lang natin kahit anong mangyari."
So, gum- kumbaga yung makikita nating chemistry ng Quezon City Dragons, kumbaga chill lang, tropahan.
Yes, yes.
Pero pag sa game, talagang ing-
Ah, sabi ko sa kanila basta mag-focus tayo. So, pilitin natin manalo para yung mga mano nanonood sa'tin, mga fans and sponsors, ah, hindi naman madismaya sa ipapakita natin na yeah.
magandang performance, yes. Ngayon naman, Sir Jerico, pag-usapan naman natin yung ah, personal mo na career. Ah, paano ka ba nagsimula sa billiards? Pwede mo bang ikwento sa amin?
Um, ayun kasi nung time na nag-aaral ako, so basta once na paglabas ko ng school, diretso ako sa bahay, magbibihis lang ako, diretso na ako ng bilyaran para maglaro-laro, gano'n.
Ilang ilang taon ka nun?
Hindi ko na siya matandaan siguro fourteen, fifteen mga gano'n.
Ah, bata pa. Mga high school siguro.
Yes. Yes, yes.
Pero ano meron sa billiards? Bakit yun yung nakakuha agad ng interest mo?
Kasi ang sports ko dati, ang hilig ko talaga is basketball.
Hmm.
So, nung nakita ko yung bilyar, sabi ko parang maganda. So, sinubukan ko siyang ensayuhin, tapos yun medyo tumagal na sabi ko mukhang maganda nga 'to dahil unang-una 'pag nakakita ako nung mga tira na mga fancy shot na trick shot, natutuwa ako, eh. So, ginagaya ko siya, hindi ko naman magaya. So, sabi ko sa sarili ko, ah, i-improve ko yung sarili ko na pipilitin kong gumaling at baka sakali balang araw magawa ko rin yung mga tira na gano'n. Kaya nung nakita ko yung bilyar natuwa ako kaya pin ano, pin pinursige ko na gumaling talaga.
Hmm. Pero ayan, Sir Jerico, na-mention mo na na nakakakuha ka ng inspirasyon doon sa mga nakikita mo. Pwede mo bang i-share naman sa amin kung sino yung iniidolo mo pagdating sa billiards?
Eh, kasi halos lahat naman magagaling. So, wala namang ibang <chuckles> puwedeng iduluhin kundi si Efren. Si Champ Efren Bata Reyes. So, Since naman hanggang mag-umpisa ako hanggang ngayon, siya pa rin talaga ang idol ko, walang iba.
Nagkaroon ka ba ng chance na makausap siya, makakwentuhan? At ano na, pwede mo bang i-share kung baka may mga tips, may mga aral siyang binigay sa'yo?
Yes, yes. Ah, wala naman, basta yun lang, sabi niya basta tuloy-tuloy lang ang laro. Ayun, disiplina sa sarili, sa pangangatawan. So, pag-focus lang lagi sa mga laban. So yun lang, yun lang ang nasabi niya sa'kin.
Okay. At mukhang madadala mo naman din talaga yon sa buong journey mo sa billiards.
Ah, yes.
Mm. Sir Jerico, ah, syempre matagal ka na rin nagbibilyar. Ah, high school pa lang, sinasabi mo na pupunta ka na sa mga bilyaran. And ngayon nga, may bilyaran ka sa bahay. And yung sports mo talaga is billiards. Pero dun sa tagal mo na yon, ma-identify mo ba kung ano yung strength and, and weakness mo as a player?
Um, ang ano ko lang sa bilyar kasi unang-una kasi malayo siya sa ibang sports, eh. Kasi unang-una ang bilyar ano, eh, walang unang-una hindi tulad nung basketball. Kasi ang basketball may injury, tapos yung bilyar wala naman.
Yes.
Tapos nakaka-excite and nakaka-enjoy siyang laruin. So, talagang nahumaling ako sa bilyar na sabi ko, "Eto na, eto na yung" kakaririn kong sports kasi unang-una hindi nasasaktan, gano'n. Tapos napakasarap laruin, may mae-exercise yung sarili mo. So, sabi ko, "Eto na, eto na talaga."
Pero since, ayun nga, napili mo yung, ah, yung billiards, para sa'yo, ano naman yung most memorable na match mo sa buong history?
Ah, memorable match ko nung nag-champion ako sa Manny Pacman International ten Ball sa GenSan.
Hmm.
So, yun ang pinaka isa sa major big tournament na napanalunan ko kaya sabi ko, ah, thankful ako nun nung ako ang nanalo.
So, y- kumbaga, kaya yun yung napili mong memorable kasi yun yung pinakamalaking tournament.
Yes.
And ah, paano ka naman nag-celebrate nun? Paano mo ah, ni-reward yung sarili mo?
Ah, yun lang, eh, nagpakain, <chuckles> nagpainom sa mga kaibigan. Kasi siyempre happy ako kasi hindi ko akalain sa dami ng kasali na players, ah, ako yung mananalo.
Mananalo din. Okay, Sir Jerico, ito, based sa mga naging experience mo, ah, pwede mo bang, pwede ka ba mag-iwan ng advice sa mga young player na gusto ring pumasok sa professional billiards?
Ayun, sa mga bago pa lang na naglalaro tsaka yung medyo ano na, pagaling na din, ah, ayun magla mag-ensayo lang kayo palagi and, ah, mag-focus lang kayo sa paglalaro, ah, huwag kayong hihinto. Ah, gano'n din naman ako nung Una, eh. So, pinursige ko na pinukpok ko yung sarili ko. So ayun, medyo nagbunga ng konti kaya yun, sa mga gusto rin na makalaro sa mga magaganda at big tournaments, basta pukpukin niyo lang yung sarili niyo, laro lang kayo ng laro, ayun lang.
Ano ba yung dapat nilang asahan pag pinasok nila yung pro billiards?
Um, kasi 'pag pumasok sa pro billiards, maraming ano, eh, maraming puwedeng mangyari kasi once na gumaling ka, makilala ka, maraming puwedeng mangyari. Puwedeng mabago buhay mo, tapos mga sponsor lalapit sa'yo. Unang-una, sisikat ka. Kasi pab pagdating ng araw siyempre hindi natin masabi, tumatanda naman tayo. So, makikita mo yun na nung araw ganito ako kasikat, gano'n, ganyan, ganyan.
So may babalikan ka din talaga na naging journey mo, naging pangalan mo sa sport na to.
Yes, yes. Yes, yes.
At syempre, hindi pwedeng hindi ipakita sa atin ni Sir Jerico yung sinasabi niya mga fancy tricks, fancy shot. Sir, game po ba kayo?
Ah, susubukan ko.
Uh, Sir Jerico, let's now talk about S B A.
Yes.
Ah, para sa mga viewer natin, syempre, nalalapit na yung S B A. Marami nagtatanong, ano ba yung dapat naming abangan? Ano ba yung meron sa S B A? Pwede mo bang, ah, i-share lang sa amin yung mga alam mo, format, yung mga dapat nat- nating abangan?
Ah, sa S B A, so meron silang, ah, five v five. So, sa five v five, ah, merong singles na maglalaro. So, ang mangyayari dun, maglalaro yung dalawa. So, it's a best of five, race to three. Tapos yung mananalo dun, ah, magre-remain siya na siya uli lalaro. So, yung the losing player will go to his team. So, mag-uusap-usap sila kung sino naman ang ilalaban dun sa panalo.
Ilalaban. Okay, so parang exciting pala yan, no, talaga.
Yes, yes.
Pero ah, ano ba yung, ah, pinaka-excited ka about dito sa paparating na S B A?
Um, pinaka-excited ako kasi meron kasi 'tong para siyang round robin, eh. So, labo-labo siya. So, pagdating ng I think November or December, meron dalawang team na yung pinaka-top. So, yun yung maglalaban ng finals. Kaya napaka-exciting kasi talagang kailangan naming galingan yung apat na team namin para kami ang lumaban dun sa finals at kami rin yung manalo.
Kumbaga sa format na to, pa-, mas nagiging competitive yung bawat team, no? Kahit apat pa lang, pero syempre, mas konti, mas matindi yung labanan.
Yes. Yes, yes.
Pero, ah, Sir Jerico, Sa tingin mo ba, ano ba yung maitutulong nito sa Philippine Billiards, itong S B A?
Ah, malaki kasi unang-una sa hirap ngayon ng kumbaga financial kumita. So itong S B A, malaki ang maitutulong sa mga billiard players. Kumbaga para mabigyan ng break, makilala sa buong mundo. Ah, tsaka siyempre, ah, financial kasi may malalaki yung prizes nila, eh, maraming parating na tournament.
Yes.
So itong S B A malaki ang maitutulong sa mga players sa buong Pilipinas, pati rin sa ibang bansa.
Yes, and nung na-interview din namin yung mga player during draft pick, yun din talaga yung sinasabi nila na mukhang nakik- makikita natin sa paparating na S B A.
Mm.
Ah, Sir Jerico, tanong ko lang din, meron ka bang uh, ina-eye or meron ka bang gustong makalaban na team sa S B A kahit player?
Ah, gusto ko sila lahat makalaban, eh.
At talunin?
Kasi nung in-interview sila, halos lahat sila gusto ako makalaban.
<laughs>
So ganun na rin, gusto ko rin sila lahat makalaban.
Pero sa tingin mo, bakit ikaw bang gusto nilang makalaban?
Eh, hindi ko alam, siguro tingin tingin ko kaya gusto nila ako makalaban, kayang-kaya nila ako, eh, kaya
At kaya ba nila?
Oo, siguro.
<laughs> Okay, sir. Uh, aside from the championship, of course, uh, ano ba yung personal goal mo sa pagpasok mo dito sa S B A?
Um, ang personal goal ko kaya ako na pumasok dito is gusto kong ipakita sa mga manonood tsaka sa mga sponsors na meron akong, ah, ilalabas na siguro kahit hindi naman sabihin natin na malaki or konti na medyo may konting galing. Gusto kong i-express sa iba na kaya kong maglaro sa S B A.
So, malaking platform talaga to para i-prove mo sa sarili mo at hindi lang sa sarili mo, kundi sa ibang tao na uh, yung talent na meron ka sa billiards.
Yes. Yes.
Eh, so, sir, last na lang, uh, ano ba sa tingin mo yung future ng Philippine Billiards?
Etong S B A, ah, etong S B A tingin ko ano ito, lalaki at saka mas lalong gaganda basta yung mga players ng S B A magtulungan lang, tingin ko tatagal at gaganda 'to tsaka mas lalaki 'to.
Thank you so much, Sir Jerico. Thank you so much for giving us your time.
Yes, thank you. Yes.
Alam kong busy ka na sa paghahanda. Thank you so much.
Yes, yes, thank you.
And of course, thank you so much din sa S B A sa pag-welcome sa atin dito sa Sharks Arena. Huli na lang, Sir Jerico, baka may gusto ka pang pasalamatan or gusto mong i-invite ang ating viewers na suportahan ng S B A.
Ah, siyempre, ah, nagpapasalamat ako sa S B A and sa bumubuo ng Sharks, sa Mariano family, ah, Boss Hadley Mariano, Boss Perry Mariano, Ma'am Berna, Berna Mariano, lahat po at and sa lahat ng staff ng S B A, ah, nagpapasalamat ako at siyempre lahat ng mga fans and, ah, mga sumusubaybay sa Sharks at sa S B A, ah, ini-invite ko kayo na manood sa paparating na September eighteen, Hanggang third season at sigurado mag-e-enjoy at masisiyahan kayo sa mga mangyayari dito sa S B A.
Thank you so much, Sir Jerico. At maraming maraming salamat din sa mga patuloy na sumusubaybay sa atin. Ako po ang inyong host, Mili Borja, at magkita-kita tayong muli sa susunod na episode ng D Z R H T V Matchpoint.
Action-packed games, exciting matches, and intense plays. Idagdag na natin ang mga pinakabagong balita sa mundo ng sports. Lahat ng yan, dito lang sa D Z R H T V Matchpoint.